Yo mga paps, at ito na nga yung araw na uuwi na tayo ng Melbourne. At alauna nga ng madaling araw ang flight ko at ang airlines ko ay Jetstar. At hinatid nga pala ako ng may-ari ng bahay na si Bernie at ng asawa niya kasi baka ito na yung huling pagkikita namin. At sumama nga din yung aso nilang si Bruno. Parang nalulungkot din eh nung umalis ako. Wala nang mag-walk sa kanya. At alas 11 pa nga lang ng gabi at medyo inagahan ko yung pagpunta ko sa airport kasi may check-in baggage akong 30 kilos. At 14 kilos nga yung hand carry ko. Kaso sobra-sobra nung kinilo ko sa bahay. Sana walang magkilo bago mag-boarding. At isang oras pa nga bago ang boarding. Kaya kakain muna tayo mga paps kasi gutom ako. At umorder nga ako ng kape at ng banana bread kasi yun lang tinda nila sa may cafe. May pre-order meal naman tayo sa flight mamaya. Kaya may pagkain tayo mamaya sa eroplano. Katatapos nga lang ng placement ko ng alas 8 ng gabi. Buti pinauwi kami na maaga ng mga staff. Kaya nakapag-empake pa ako ng maayos. 20 kilos nga lang yun na-avail kong check-in baggage. Kaso dinagdagan ko ng 10 kilos kasi sobra talaga. Ang dami kong gamit, ewan ko ba. At ayan na nga, pa-boarding na nga kami. Pipila na kami sa may gate 17. At nag-avail nga ako ng window seat para mas komportable. At para rin masilip ko yung magandang tanawin, di ba? Parang bata lang. At ayan, pa-take off na nga yung eroplano namin. At wala nga akong makikita sa bintana kasi gabi na. Pero mas komportable kasi kapag nasa window seat ka kesa nasa gitna ka at ginigitgit ka ng dalawang pasahero, di ba? May extra bayad nga lang, mga $17. Pero medyo mas komportable ka, makakatulog ako na maayos at walang sisiko sa'yo. At ayan, wala na ngayong seatbelt sign, kaya nagsisimula na silang mag-serve ng mga pre-order meals. Pero parang busog pa ako dun sa kinain kong banana bread at kape. Ayan nga pala in-order ko, sandwich din tapos kape. At ayan nga mga paps, nasa state na tayo ng Victoria dito sa Melbourne. Kaya descending na yung eroplano natin, umaga na. Advance kasi ng 3 oras ang Melbourne sa Perth, kaya umaga na dito. At ang estimated time of arrival nga namin sa Melbourne Airport is 7:30. Mukhang maganda yung weather dito sa Melbourne pero mukhang malamig pa rin kahit summer na. At ayan mga paps, touchdown na yung ating eroplano. Home sweet home na tayo ulit, nasa Melbourne na tayo. At mabuti nga nasa harapan lang yung upuan natin. Mabilis tayong makalabas at makuha natin yung baggage natin. At nandito na nga si Cam sa airport na magsusundo sa akin. Galing pa siya ng night duty niyan. At ayun na nga ang aking bebe kes na si Cams. Together again mga paps. At dahil nga pareho kaming hindi pa nagbe-breakfast at puyat, eh kakain muna kami dito sa may malapit sa city. At dahil nga nasa Melbourne na tayo mga paps, eh eto yung breakfast natin. English breakfast, walang kanin mga paps. At nandito nga kami sa may South Melbourne, dito sa St. Alice Cafe. Mataas daw kasi yung rating, kaya gustong kumain dito ni Cams. At ang in-order nga ni Cams ay yung chili scrambled egg and mushroom.
Tapos ako naman, eh wala akong maisip kaya yan na lang, Plowman's Platter. Ganun nga pala yung tsura niyan. At totoo nga na high rating sila mga paps. Ang daming tao, pila yung mga gustong kumain. At ayan nga in order ko, hindi ko mawari kung anong gagawin. Ayan, merong salmon, cheese, olives, pickled cucumber, at may itlog din. At ayan, pinagsama-sama ko na rin. Ewan ko kung para saan yung dalawang baso na maliliit dyan. Iinumin ata pero parang amoy suka. Okay sana kung alak eh, para tutunggain ko na lang. Kaso hindi. Malamig pa rin talaga dito sa Melbourne kahit summer. Tignan yung mga tao mga paps, puro naka-jacket pa. Sa Perth hindi na ako nagsusot ng jacket eh. At ayan mga paps, nakauwi na rin tayo sa wakas. Home sweet home na naman tayo. Ayan ang bahay ni Cams, diba? Ang daming halaman.